May mga tao sa buhay natin na parang lason. Hindi mo agad napapansin, pero unti-unti nilang sinisira ang iyong kapayapaan, ang iyong sarili. Minsan, akala natin normal lang ang stress, pero ang totoo, baka may toxic na tao sa paligid mo. Ano ang sinasabi ng mga Stoic tungkol dito? Paano natin sila iiwasan nang hindi natin sinasayang ang ating enerhiya sa galit o drama? Si Seneca, isang kilalang Stoic philosopher, ay may payo tungkol dito. Dapat tayong maging maingat sa mga taong nagpapababa ng ating sarili dahil ang ating kapayapaan ang ating kayamanan. At kung gusto mong protektahan ang sarili mong kapayapaan, narito ang 7 senyales na dapat mo nang iwan ang isang toxic na tao. Sign number 1, palaging negatibo at reklamador. May kilala ka bang taong parang wala nang ginawang tama ang mundo? Bawat araw, may bagong reklamo, traffic, trabaho, gobyerno, kapwa nila. Kahit ang panahon, mainit, maulan, o mahangin, lahat may reklamo sila. Ang isang Stoic hindi nag-aaksaya ng enerhiya sa mga bagay na wala sa kanilang kontrol. Pero ang toxic na tao, lahat ay reklamo pero wala namang ginagawang solusyon. At ang masama dito, kapag palagi mong pinakikinggan ang negatibong pananaw nila sa buhay, unti-unti kang mahahawa. Ang dating positibong pananaw mo, nagiging madilim. Ang dating motibasyon mo, unti-unting nawawala. Ano ang dapat mong gawin? Simple lang, limitahan ang oras mo sa kanila. Hindi mo kailangang makipagtalo. Hindi mo kailangang baguhin sila. Pero maaari mong piliin kung saan mo ilalagay ang iyong enerhiya. I-focus ang sarili sa solusyon, hindi sa problema. Sign number 2, hindi marunong magpatawad o magbago. Lahat tayo nagkakamali. Pero ang tanong, marunong ka bang umamin? Marunong ka bang magpatawad? Ang isang tunay na Stoic, hindi natatakot sa katotohanan. Kapag nagkamali, inaamin. Kapag may dapat baguhin, inaaksyonan. Pero ang toxic na tao, lagi silang biktima. Hindi sila kailanman nagkakamali. Lagi na lang kasalanan ng iba. Kapag sila ang nangloko, sisisihin nila ang sitwasyon. Kapag sila ang nakasakit, sasabihin nilang ikaw ang may kasalanan. At kapag ikaw ang nagkamali, hinding-hindi nila kakalimutan. Para sa kanila, ang pagpapatawad ay para lang sa mahihinang tao. Ano ang dapat mong gawin kung ang isang tao ay hindi open sa pagbabago, hindi handang magpatawad at palaging biktima ng sarili nilang kwento? Baka oras na para lumayo dahil sa isang relasyon, kaibigan man, pamilya o pag-ibig, ang tunay na koneksyon ay hindi lang tungkol sa pagkakasundo, kundi sa kakayahang matuto at magbago. Sign number 3, madalas kang ginagamit. Naranasan mo na bang may isang taong laging nandyan kapag may kailangan sila, pero biglang nawawala kapag ikaw naman ang nangangailangan?
Hiram ng pera, hingi ng pabor, palaging may kailangan. Pero nung ikaw ang humingi ng tulong, biglang hindi sumasagot, biglang busy, biglang walang oras. Ito ang klaseng tao na sinasabi ni Epictetus, ang isang taong malaya ay hindi dapat maging alipin ng iba. Pero paano ka magiging malaya kung ang relasyon ninyo ay isang direksyon lang? Ano ang dapat mong gawin? I-set ang boundaries. Hindi mo kailangang maging masama para lang magsabi ng hindi. Tandaan, ang tunay na relasyon ay dapat patas. Kung ikaw lang ang laging nagbibigay at sila lang ang laging kumukuha, baka oras na para mag-isip kung dapat pa ba silang manatili sa buhay mo. Sign number 4, walang respeto sa iyong mga desisyon. Nagdesisyon kang magnegosyo, sabi nila, wag na, delikado. Nag-ipon ka para sa pangarap mong bahay, sabi nila, sayang lang, gastos lang yan. Sinubukan mong baguhin ang buhay mo, pero sila, hindi sila naniniwala sa'yo. Ang isang stoic may sariling landas. Hindi sila dapat magpadala sa dikta ng iba. Pero paano mo itutuloy ang daan mo kung may taong laging humaharang sa'yo? Kapag ang isang tao ay laging kinokontra ang goals mo, pinapababa ang pangarap mo, at hindi iginagalang ang mga desisyon mo, tanungin mo ang sarili mo, ito ba ang taong makakatulong sa pag-unlad ko? Ano ang dapat mong gawin? Simple lang, piliin ang mga taong sumusuporta sa'yo. Yung hindi lang pumapalakpak kapag maganda ang takbo ng buhay mo, kundi nandyan din para bigyan ka ng tamang gabay. Tandaan, hindi mo kailangang ipilit ang sarili mo sa mga taong hindi naniniwala sa'yo. Sign number 5, pinapakain ka ng drama at stress. Alam mo yung taong parang may bagong gulo araw-araw, may kaaway sa trabaho, may issue sa pamilya, may drama sa love life. At ano ang ginagawa nila? Isinasama ka sa problema nila kahit hindi mo naman kasalanan. At bago mo pa mapansin, ikaw na rin ang napapagod, nai-stress at naiipit sa gulo na hindi naman talaga sa'yo. Sabi ni Marcus Aurelius, ang isip natin ay nagiging anuman ang madalas nating iniisip. Kaya kung palagi kang nakikinig sa drama at negatibong enerhiya ng ibang tao, unti-unti itong magiging bahagi ng buhay mo. Mapapansin mong kahit wala namang problema, pakiramdam mo pagod ka na rin. Ano ang dapat mong gawin? Huwag hayaang ang drama nila ay maging drama mo rin. May mga problema na hindi mo responsibilidad at hindi mo kailangang dalhin ang bigat ng mundo nila sa balikat mo. Kapag paulit-ulit ang stress na dala nila, baka mas mabuting lumayo ka na lang. Sign number 6, pinapababa ang sarili mong pagpapahalaga. Napansin mo na ba, kapag kasama mo sila, parang kulang ka, parang hindi ka sapat, hindi ka magaling, hindi ka karapat-dapat, at kahit anong gawin mo, laging may mali sa'yo.
Sabi ni Marcus Aurelius, ang isang Stoic ay may mataas na pagpapahalaga sa sarili, hindi ayon sa opinyon ng iba, kundi ayon sa prinsipyo. Pero paano ka magkakaroon ng tiwala sa sarili kung may taong palaging sumisira nito? Kapag may magandang nangyari sa'yo, minamaliit nila. Kapag may pangarap ka, tatawanan nila. At kapag nagtagumpay ka, maghahanap sila ng dahilan para pababain ka. Ano ang dapat mong gawin? Simple lang, lumayo sa mga taong nagpapababa ng self-worth mo. Ang tunay na kaibigan, partner, o kapamilya ay hindi yung nagpaparamdam sa'yo na wala kang halaga, kundi yung tumutulong sa'yo na makita ang tunay mong worth. Sign number 7, hindi ka lumalago sa kanilang presensya. Isipin mong parang halaman ang sarili mo. Kung nasa tamang lupa ka, nadidiligan ka, at naaarawan, lalago ka. Pero kung napapalibutan ka ng mga damo at lason, unti-unti kang malalanta. Sabi ni Seneca, ang tunay na kaibigan ay nakakatulong sa iyong pag-unlad. Pero paano kung ang mga taong nasa paligid mo ay hindi nagbibigay ng liwanag, kundi anino? Hindi ka tinutulungan maging mas mabuti. Hindi ka tinutulungan umangat. Sa halip, parang natatakot silang makita kang lumago. Ano ang dapat mong gawin? Simple lang, paligiran ang sarili mo ng mga taong nagdadala ng kapayapaan at pag-unlad. Yung itinutulak kang maging mas mahusay, hindi yung hinihila kang pababa. Dahil sa dulo, ang mga taong kasama mo ay may malaking epekto sa kung sino ka magiging. Sa buhay, hindi natin makokontrol ang ugali ng ibang tao, pero makokontrol natin kung sino ang pinapayagan nating manatili sa ating mundo. Sabi ng mga Stoic, hindi tayo dapat matakot na lumayo sa negatibong enerhiya. Ang buhay ay maikli para sayangin sa mga taong nagpapababa sa atin. Ano sa tingin mo ang pinakamahalagang senyales? Meron ka bang naisip na taong ganito sa buhay mo? Mag-comment sa ibaba at pag-usapan natin. At kung gusto mo pa ng ganitong mga insight mula sa Stoicism, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa channel.